Malalakas ang kutob ng mga kababaihan. Matindi ito, hindi pumapalya, at kahit kailan hindi nagkakamali. one hundred one percent pag kinutuban ang isang babae. Tama ang kutob nito. Iba kasi makiramdam ang isang babae. Sa simpleng kilos at pananalita lang, makakahalata na sila. Kahit hindi mo sabihin, kahit anong galing mong magtago, kahit anong galing mong magsinungaling, kahit anong galing mong mag-deny at magpaikot, hindi mo maililigaw ang isang babae. Bago ka pa man umamin, alam na nila. Bago pa man magtanong, alam nang isasagot mo. Minsan lang kutuban ang isang babae, pero hindi yan nagmimintis. Ganyan kalakas ang instinct ng isang babae. Pero bakit may mga babae pa rin niloloko kung malakas ang instinct nila? Bakit hinahayaan pang lokohin sila? May mga babae lang talagang pinipiling manahimik at hindi pinapakinggan ang kutob dahil sa sobrang pagmamahal at tiwala. Kahit ramdam na nila, hindi na lang nila iniinda kasi mas nananaig sa puso nila ang pagmamahal at piping panalangin na sana mali ang kutob nila.